Nagatambay lang diri sa bakante nga lote sa Barangay Handumanan ang grupo ni alias Danilo Martes ang gabi sa ginalim nagabot nga duha ka lalaki kag isa ka babayi. Ginbantayan nila kunong tatlo ka persona kag didto na nakita ang paglubong sa mga ini sang isa ka karton sa duta. Sang naglakat na kunong tatlo, ginkutkot sang grupo ni alias Danilo ang ginlubong sa duta kag diri na nakita ang unod sang karton nga duha green nga plastic. Sang ginbukad na, isa ka lapsag nga babayi ang ila nasapuan.
Bukad ko curious mo ko mo, abi ko ano, abi ko ido lang ina ano namon. Gali ano, bata, nagkalak motor sila. O nanago kami, lubong mo sila oh. Te pali namon sila, tiga linga-linga mo sila. Hindi kami hindi sila kita sa amon dan dulo mo.
Gilayon nga gintawgan sang ambulansya ang bata apang wala na gid ini sang kabuhi. Rason gindiretso na lang sa patio, ginbendisyonan kag ginlubong. Ginatutukan na sang kapulisan ang pagpangita sa mga naglubong sang lapsag sa bulig sang C C T V sa palibot. Gina-verify naman ang record sa barangay sa mga nagbulusong kag nagbata sang damlaglang.
Ginpangkadtuan gani namon ang mga paltira diri nga basi may nagpabata sa iya. Ang kapitan, no, kag ako nag kagabi naglibot nagkadto sa mga B H W nga ara sa palibot.
Sa paglantaw sang kapulisan, residente lang sa lugar ang mga sospek bangod pamilyar ang mga ini sa alagyan pakadto kag pagwa sa lote. Kaso nga infanticide ang mahimo atubangon sang tatlo ka mga sospek.
Yes, i-determine naton kung ano ang ah, rason nga ang ah, ginlubong ang makaluluoy nga bata. Ang akon panawagan, no, sa Iloy, ah, tani makonsensya ka sa ginhimo mo sa bata mo. This because nga ang bata sa tuod lang wala ina sala.
Upod kay Ruel Banggoy, Tess Ordales. One Western Visayas.